Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mga nagawa ng kanyang administrasyon ngayong 20 o noong nagdaang 2023. Pero para sa Pangulo, hindi riyan nagtatapos ang misyon dahil simula pa lang ito. Samantala, sumentro naman ang New Year message ni Vice President Sara Duterte sa tagumpay ng mga Pilipino sa mga pagsubok. May report si Luisa Erispe. Rise and Shine, Luisa.
Sa pagpasok ng bagong taon, nagpaabot ng mainit na pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa buong sambayanan. Hiling ng Pangulo ang mapayapa at masaganang 2024 sa bawat isa.
Mga kababayan, nakikiisa ako sa bawat pamilyang Pilipino na masayang nagtitipon ngayon sa pagsalubong ng bagong taon. Nakikisama ako sa bawat isa sa inyo na mataimtim na nananalangin na harinawa ang darating ng mga araw ay mapuno ng pag-asa na hatid ng kasaganahan para sa lahat. Kabilang ako sa mga mahigpit na nananampalataya sa ating kakayahan at sa kabutihan ng Maykapal na lahat ng ating mga pinapangarap ay sana matupad.
Kasabay nito ang pagtitiyak ng Pangulo na mas pagbubutihin pa ng pamahalaan ang pagtatrabaho para sa ikauunlad ng bansa nang hindi isinasantabi ang mga hamong napagtagumpayan ng Pilipinas noong 2023.
We look back to the past year, pleased with what we have done. We look forward to the new year with a pledge to build better and more. We have set high hopes for the days ahead, and we know that these can only be achieved with hard work.
Ayon sa punong ehekutibo, kaakibat ng bagong taon ang mga panibagong hamon. Ngunit mananatiling matatag ang bansa, patunay sa mga naipatayo ng administrasyon ang karagdagang 33 specialty centers, higit 2,000 classroom at 7 pang cold chain facility. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang mga nakuhang investment ng bansa, partikular sa renewable energy. Kasama rin dito ang pagkumpleto sa 8 water supply projects na madaragdagan pa ng 147 ngayong taon. Binigyan diin din ng Pangulo ang mga naging hakbang ng pamahalaan upang mapabilis ang serbisyo sa mga Pilipino.
We will continue to purge government of rules that slow the delivery of public services because when projects get delayed, progress is denied our people. And this commitment to efficiency and service will extend to documents and licenses because service delayed is also service denied.
Nangako rin ng Pangulo na magpapatuloy ang mga programa sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipino gaya ng TUPAD, Assistance to Individuals in Crisis Situation at Medical Assistance for Indigent Patients, gayon din ang pag-agapay sa mga magsasaka.
Let us not forget that great things are always possible, so long as we keep the faith in each other, in our nation, and in God.
And as long as values that bind us keep us united in our collective pursuit of shared progress, we will succeed.
Hangad naman ni Vice President Sara Duterte ang positibo at progresibong 2024 para sa mga Pilipino at binigyan diin ang mga pagsubok na napagtagumpayan ng mga Pilipino. Kasabay nito ang pagtiyak na mananatili ang paghahatid ng kanyang opisina ng serbisyo para sa mga hangaring kapayapaan at kaginhawahan ng bawat pamilyang Pilipino. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.